Hello mga ka-idol, so good morning. So kwentuhan po tayo dito mga ka-idol at siyempre yung ating mga karanasan kung paano tayo umabot dito mga ka-idol, ano? Nung umpisa mga ka-idol, ang usapan natin ay umpisa, mag-uumpisa tayo, <laughs> di ba? Nung umpisa talaga, nung ako'y nagba-vlog, ay hindi ko pa po alam talaga kung paano talaga mag-edit at kung paano maisaayos ang ating mga channel. So nangangapa po ako noon, walang nagturo sa akin. Siguro po nag-umpisa ako sa pagbablog noon ay 2022 na hindi ako nagkakamali. 2022 or hindi, 2000 ano pa mga ka-idol, 2016. 2016 pa ako nag-umpisa sa pagbablog mga ka-idol. Okay, 2022, 2016 ako nag-umpisa sa pagbablog hanggang 2018 mga ka-idol. Tapos nahinto ako nung pandemya, nung pandemic. So nag-vlog pa pala ako nung pandemic, nung namigay ako ng bigas, grocery. So pakatapos noon mga ka-idol, at nag-boom tayo doon mga ka-idol sa pagbablog natin nung pandemic, no? Kaya naman nahinto tayo sa pagbablog doon mga ka-idol kasi na-audio po kasi ako ng kaibigan ko. Ang aking channel sa YouTube mga ka-idol na nag-boom ay na-audio po ako na ibenta po sa ibang bansa ang aking channel. Ang main channel ko po ng YouTube yon kasi hindi pa po uso yung Facebook sa page or Facebook sa pagbablog mga ka-idol. Sa YouTube po talaga yung nasanayan at doon kami nag-umpisa. So naibenta ko po yung channel na yon sa ibang bansa, sa Korea mga ka-idol. At dahil nga pandemic nga mga ka-idol, kalaunan ng pandemic nun, dagdag na rin panggastos dahil yun nga, sabing pandemic, so kailangan mo ng pera talaga na pundo sa pang-araw-araw mo. So naibenta ko po yun mga ka-idol. Ang laki ng pagsisisi ko doon mga ka-idol kasi <laughs> ang pinagbintahan po ng ating YouTube channel ay nagkakahalaga lamang po ng nung umpisa ay rinentahan muna ng 30,000 month, 30,000 monthly pala mga ka-idol. Kasi ginagamit nila sa online casino live streaming pala yun. Nung hindi pa binaban yung online casino sa YouTube. Ayan. So, nakapagdesisyon po yung may-ari dahil maganda po yung ratings ng ating YouTube ay bibilhin nila ang ating YouTube channel. So, binayaran na nga tayo at binili na nga po yun, 180,000 yung ating YouTube channel. At nakapagpasya din ako na i-deal na lang dahil kailangan ko nga din. Yung pala, ang laki ng pagsisisi ko mga kaidol. Bakit? Yung 180,000 ay malayo na po ang 3 buwan na hindi ko po makukuha sa sahod lang sa YouTube. Kaya ang laki ng pagsisisi ko kung bakit hinayaan ko na lang ang YouTube channel ko na mabili ng Korea. So doon po ako nang lumo mga ka-idol at nawalan ako ng gana sa pagbablog talaga mga ka-idol. At huminto ako sa aking pagbablog. So doon po sa aking YouTube channel ay nakapagsahod na po ako doon ay 7 beses po mga ka-idol, ano. Pero ayun, ang laki talagang paghinayang mga ka-idol, no? So binibisita ko ngayon yung aking YouTube channel. Iba na po yung pangalan kasi yun. Korea na po kasi yung pangalan doon mga ka-idol. Pero may video pa ako na nandun yung mga mukha ko talaga mga ka-idol. So ayun, laki ng pagsisisi ko at nawalan ako ng pag-asa at nawalan na akong gana mag-vlog mga ka-idol. At nung pagka 2022, doon na naman po ako dahil may nag-uumpisa na naman ako noon sa YouTube, di ba? Nag-uumpisa na naman ako sa YouTube. Hindi pa uso yung Facebook noon, hindi pa uso yung ano. Nag-uumpisa naman ako noon, 2022. So nag-boom na naman yung ating YouTube channel mga ka-idol. So nag-boom na naman yun mga ka-idol. At ayun. So hanggang ngayon, yun pa rin yung YouTube channel na gamit natin. Yun ang bali 3 channel mga ka-idol yung nagawa natin na nagbo-boom din ngayon. So ngayon po, hanggang nauso yung maraming sumisikat na sa Facebook at gumawa tayo ng page. Yung luma nating ginawang page ng Facebook ay ginamit na rin natin. Ito na po yun, yung channel natin. So ayun, kahit nandito na tayo sa ating kinalalagyan mga ka-idol dahil malaki na po ang ating followers at subscriber, pero ang laki talaga ng panghinayang ko, hindi ko inalagaan yung old channel ko. Na hinayaan ko na lang na taga ibang bansa yung mamahala. So yung pinagbintahan noon, siguro 3 buwan lang ay marireach mo na kagad yung sa sahod mo lang. Kaya ang laking panghihinayang mga ka-idol. Kaya kung ako sa inyo, kung mayroon na kayo na umpisahan, tuloy-tuloy lang kayo, huwag kayo sumuko mga ka-idol. Tuloy-tuloy nyo lang, huwag kayo panghinaan ng loob. Dahil ako po, marami akong karanasan sa pagbablog. Marami akong failure bago naging successful ang ating channel. Marami akong failure na dinanas. Marami akong error. Yung mga violation of copyright. Ang dami ko rin naranasan yan. Kaya laban lang mga ka-idol. Tuloy-tuloy nyo lang. Kung narating nyo man or napanood nyo man ang video na ito, naway maging inspirasyon nyo. Tuloy-tuloy nyo lang mga ka-idol. Kung pangarap nyo man na magbablog, tuloy-tuloy lang kayo. Kahit maliit yung views nyo, maliit yung followers nyo, huwag nyo po panghinayangan o huwag nyo po panghihinaan ng loob. Tuloy-tuloy lang kayo. Balang araw, may mag-viral sa video nyo. Kayo naman ang mga katungtong sa araw nyo. Yan masasabi ko. Good luck mga ka-idol. Maraming maraming salamat.